Kim Chiu at mga kagrupo kumpleto na at makakapagsimula ng mag-rehearse, Vice inirampa sa Showtime fam ang bagong sasakyan.
Ganda.
Live na live at patuloy nga sa pagpapasaya ngayong araw sila Kim at ang Showtime family. At sa paglabas ng kanilang official poster para sa kanilang ika-15 years anniversary, ay kaagad naman na ginaya ng Showtime fam ang kanilang posing dito. Makikita rin na nakabalik na ang mga kagrupo ni Kim na sina MC at Lassy matapos nilang mag-show sa ibang bansa, makakapagsimula na rin silang maghanda sa kanilang performance.
Years, it's my
Bagamat di pa pumasok si Vice Ganda sa Showtime, ay ipinagmalaki naman ito sa kanyang Showtime family, ang bago at mamahaling nitong sasakyan.
Ay, fingerprint. Social. Ay, grabe.
Bye, ate. Thank you. Oh, ganda, gagi. Ay! Pakayabang. Grabe.
Grabe.
Bye, guys.
Bye, ate. Hello po, grabe. Yaman-yaman naman.
Grabe.